Hello, good morning mga guys. Good morning mga guys. Ayan. Hello, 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 hello. Morning, hindi po ako naglawod kagabi kasi magsisimba kami ngayon at saka Sabado. Ayun, at saka guys, yung amo ko guys, naka-jackpot, amo. Kaya okay to? King, okay yun King, si ano King? Hindi ka nagsuka? Ha? Nagsuka ka? Ah, sige lang. Kasi bayad naman yung suka mo ngayon. Bayad naman yung suka, okay naman yung suka mo.
Ulam natin.
Ayun, guys, nandito na kami. Yan. Kakuha sila, udi. O may tuna.
Sampulo yan na ano? Sampulo yan midda ano?
Na tuna?
Baulo.
Tuna, tuna.
Nag-abre akong pakumag.
Ayun, yung mga kuha nila. O, yun yung nagdala, oh, si Kapitan. Kap, magsalita ka, Kap.
Ulo lang yan.
Saan kayo nag-area, Kap?
13 media. 13. Ay, 12 media mo
12:30.
Sa media.
Saan kayo nag-area, Kap?
Yung sa Baliktad kaya siling niya. Ano lang?
Ha? Saan nga?
Lawak.
Sa Lawak? Grabe iba. Sabi nila, Kap, hindi ka daw marunong, Kap.
Marunong ah.
Hindi marunong kumuha ng konti, Kap.
Oo.
Oo, <laughs> marami ang kinukuha. Oh, ayan.
Ini pa?
12:30. Oh, yan, kilo mo yan, Kap.
Grabe, Dracula.
Diba sangat na. Dili oh, unsa man ni?
Ha?
Ano? Namay gagmay.
Ay, kaniyo, kaniyo. O, kaniyo, para makatikim din sila nito, oh.
Uy, salamat talaga.
Oh, yan, yellow pin. Oh. Oh, kay mo to, sa'yo mo to, di.
Eh, salamat. Salamat talaga.
Oh, yellow pin. Oh, kani kay kuan.
Manito ya.
Kay ano?
Ayan. Salamat.
Magbilin og ato ako usad.
Oh. Ha?
Oh, saro man.
Kini ibana ni. Na lang gin. Ito kay mo matimbang oh. Ako ni gusto. Okay na lang.
Ah, di, papostas na nato daan sa ilaha nga to, ah.
Oh, kini oh ibilin ni, ibilin.
Okay, tagaan po nato sila dito.
Salamat. Nate, salamat pare. Salamat.
Salamat ka pag na ako dire.
Salamat pare.
Salamat.
<laughs>
Salamat.
Oh, yun.
Ha?
Media.
Una na, Mira?
Di, ito lang isa.
Media.
Wala tanan kap, pila kap, tanan kap.
Ang kini, o kami mo na kamo.
Ayun guys, yan, may kuha sila. Congratulations sa ating kapitan. Ako, siyempre, ako masaya din kasi ano, si Sir Ball na. Sure ball lang atin dito. Baka mamaya nito guys, 100 naman. <laughs> Sige, sige.